Muli sa consultation po natin, naririto po ang ating tagapangasiwang pangkalahatan. Kapatid na Eli, maligayang araw po ng pagpapasalamat sa Diyos.
Isa na tayo, Brad Mel.
Opo, salamat po sa Diyos. Sige po kapatid, nariyan po si kapatid na Eli, nariyan si kapatid na Daniel. Umpisa na po tayo.
Brad Eli, ako po yung nakipag-consultation sa inyo nung ako inyong masuspend eh. Ako po ay lumalapit sa inyo para mabigyan pa ninyo ako ng pagkakataon na magkaroon ng makapaglingkod sa Diyos.
Well, hindi ko natatandaan ang ano nila, ang problema, kapatid na Mel.
Opo. Kapatid, sino po ang nakakaalam po ng kaso po ninyo para lang mapabilis po tayo? At saka tungkol po saan yung kaso niyo po, yung problema niyo? Ha? Alam, ito po kapatid na Eli, narito po si kapatid na Dino, alam po ni kapatid na Dino.
Ah, kapatid na Eli, lumapit po sa akin yan during, uh, during uh, unang pag-ibig. At yan pong kapatid na yan ay nakausap po ninyo sa consultation. Ang naging problema po nila ay lagi sila nag-aaway, hindi po nagkakasundo. Ang bilin niyo po sa kanila ay magkasundo para sila ay patawarin. Ito pong kapatid na lalaki, lahat naman po ng effort ginagawa niya dun sa kanyang asawa na babae, pero still yung pong babae, ayaw po makipagkasundo sa kanya. Sabi ko sa kanya, hindi ko kayang desisyonan niya gawa ng ang kapatid na Eli ang nagbigay ng hatol sa inyo. Mas makakabuti, lumapit kayo sa consultation. Kaya andyan po siya ngayon. Yan po, kapatid na Eli.
Ano yung asawa?
Yung asawa po, wala. Hindi po namin makontak po eh.
Hindi na dumadalo yung asawa niya.
Ang pagkakaalam po namin, ayon po sa report niya, sa ibang lokal dumadalo, no? Kapatid na manggagawa.
Opo.
Opo, dumadalo po siya. Nandito po siya ngayon. Nandito po siya ngayon sa Apalit.
Kailangan malaan ko yung dahilan kung bakit hindi ayaw makipagkasundo ng babae.
Sige po. Eto po, Brad Eli, nandito po yung asawa po niya.
Sige po, pakibilisan lang po ng kapatid na asan na po siya? Bigyan natin ng mic kung ayaw niyang lumapit. Sige po, bigyan natin ng mic. Bakit ayaw daw po ninyo makipagkasundo?
Ito pa ah.
Sige po. Sige po, tutukan natin ang camera. Bakit po ayaw ninyo na makipagkasundo? Nasaan na po yun? Tutukan natin ang camera. Sige po, kapatid. Ayaw niyo po kasing lumapit eh, kaya ayan. Sige, ayun na po. Lumalapit na siya sa stage. Sige po, maupo po kayo doon. Ano, sagutin niyo po yung tanong ni Brad Eli. Bakit po ayaw ninyong makipagkasundo? Ayan, ayaw niya tumabi sa asawa niya. Sige po.
Ako po yung nung araw, nung ako'y nabautisman dito, nagsuri ako nung matagal dito. Ngayon, nung mabautisman ako, dahil ang mga anak ko malalaki na. Sabi ko, pinangako sa Panginoon, nung mabautisman ako, dito na ako magpapasalamat sa Apalit. Ngayon, lagi ako nagpapasalamat dito noon.
Kapatid, uh, tanong po ni kapatid na Eli, bakit po niyo ayaw makipagkasundo sa kanya?
Kasi ang sabi niya sa akin noon na hindi ako pumipigil na magparito, ang sabi niya sa akin noon, ang sabi niya sa akin, kanya-kanya hiwalay na kami. Wala na kayong pakialaman. Sabi niya sa akin noon. Tapos, ang sabi niya sa akin noon, na ang apelyido niya huwag kong gamitin. At pumili daw ako ng hanap buhay, yung, yung tindahan na pinagtitindahan ko, dati, mag, magkasama kami doon sa higaan, pinapili ko anong tindahan sa akin. Pinili ko yung aming higaan, tindahan na aking ginagamit sa kanya yon. Yun ang dahilan doon. Hanggang sa na magkaganyan, nang ma kaganyan, pinasuspindi niya ako. Pinasuspindi niya ako noon. Nung ako'y pinasuspindi, hindi na talaga tumitigil pagparito. Ngayon, nung hindi na ako pumipigil, para siya wag maano, nagpunta siya ng probinsya sa amin.
Mag-iisang taon siya doon. Ang sabi ng pag-uwi niya, ang sabi sa akin, hindi ko nalalaman yung matanda ko, mga kapatid ko matanda na. Anak niya naroon, na panganay. Dalawang anak niya na nagpunta rin, pinag-aral ng kapatid ko. Ang sabi niya sa akin, nung umuwi, ang sabi sa akin, ang angkang ko magnanakaw. Sabi niya sa akin. At ang wala pala kayo pag-aaral sa inyo. Ang sabi sa akin. Tapos ang sabi, dati, antay-tay, mabuti naging masama dahil sa mga Bisaya. Nasaktan ako sa mga salita, mga salita niya sa akin. Na wala naman akong ginawa na ni, kung kani-kanino ko sinasabi, wala akong ano, ginawa. Ngayon, nung, hindi ko, tapos, nung, mga, nung hindi na ako nag, may kapatid na nagsabi sa akin, matanda na siya, ang sabi sa akin, sabi na may nagsabi sa kanyang kapatid na wag daw ako hmm, pupunta sa sila, siya, wag daw siya pupunta sa amin at baka mahawa sa akin. Sabi ko sa kapatid, sino may sabi sa iyo? Hindi niya sinabi kung sino. Ang sabi, sabi ko, sige, hindi na lang ako magsasamba doon. Doon lang ako sa Angono sumasamba. Mula noon ako sabihan, hanggang ngayon, awa ng Diyos, tahimik ako sa Angono. Maraming bagay na nangyari sa akin na ano niya. Mula na ako mabautismahan. Pagkatapos, nitong isinama niya ako dito, pinatawad niya ako noon. Dahil sabi ng, sumulat ako sa inyo noon, tatlong pages ng yellow paper. Ang nag, ano sa akin, Sis Roda? Sabi sa akin, sis, sumulat kay Brad Eli para malaman ang ano mo. Sabi ko, sis, marami akong sasabihin. Baka maging ano yan. Sabi sa akin, baka tatlong pages ng yellow paper ang maisulat ko. Sabi, di bale, basta ika ay nasulat mo. Ngayon, makasulat ako sa inyo. Sabi niyo sa sabi niyo noon, kanino itong sulat na tatlong pages ng yellow paper na sa huli hindi niyo na maintindihan. Gusto ko makausap. Sabi, sabi ng anak kong ano, na kapatid, nanay, wag na, para kasi maraming problema si Brother Eli, sabi niya. Di, hindi na ako nag, ano, sa inyo noon. Mga ilang linggo lang, sabi niyo, lahat patatawarin niyo yung mga kapatid na mga na ano. Pasalamat ako sa Diyos na lahat ng mga kapatid.
Na nasuspende na walang ano na patawad. Tuwan-tuwa ako noon. Ngayon, itong sumunod nito na nagkausap, tinawag nila ako na hindi ko alam ito. Nasuspindi pala siya ng mga anak niya. Tatlong anak niya nasuspindi sa kanya. Isinama niya ako dito. Wala ako nalalaman. Sabi naman ng manggagawa, naroon daw ako sa, ano, nagpunta raw ako sa Antipolo. Samantala sabi ko, wala ako sa Antipolo. Lagi ako narito. Tuwing Biyernes, lagi ako narito. Pagkatapos, may nagsabi naman na, ang sabi, lagi daw kami nagtatalo, nagmumurahan. Sabi ko, nung una na ako'y mabautismo na ano ko, ang sabi niyo bawal. Bago lang ako, na, na ano ko siya nagmumura ng ganito, ganyan, ganito. Mainit lagi ang ulo sa bahay. Pati yung anak kong binata na walang ano eh.
Sis Luz, meron bang manggagawa o meron bang saksi na makakapagsabi sa akin kung totoo itong mga sinasabi ng kapatid na babae?
Opo, Brad Eli, ito po si Brad Rodel. Brad Rodel, sige po, paki-ano lang para maliwanagan natin at ma-shortcut, mahaba masyado yun, sige.
Magandang araw po, kapatid na Eli. Yung pong uh, sinasabi ng kapatid na babae, karamihan po hindi po totoo. Matagal na po talaga ito, kapatid na Eli, at uh, kahit sa panahon pa po nila kapatid na Ato, inaayos na po ito hanggang sa dumating ang pagkakataong iniharap na po dito sa consultation na ang naging hatol nyo nga po dito sa dalawa, magkasundo. Patatawarin lang po sila kung sila ay magkakasundo. Ito pong kapatid na lalaki, ah, nagpipilit naman pong uh, makipagkasundo, eh, talagang uh, hindi po nakikipagkasundo itong babae.
Hindi, ang gusto kong malaman, alin sa mga sinasabi ng kapatid na babae ang totoo at alin ang hindi totoo?
Ah, doon po kasi sa mga sinasabi niya regarding po doon sa problema nila, totoo po na lagi po silang nag-aaway at nagkakamurahan. Yun po ang
O rin ba yung ang pinanggalingan ng away eh, dahil doon sa gusto ng kapatid na babae dumalo lagi sa Apalit?
Hindi po. Yung pong pagdalo ng apalit ng uh, kapatid na babae, hindi naman po tinututulan o inaayawan ng kapatid na lalaki.
Eh, gusto ko makakausap yung lalaki. Totoo ba yun o hindi?
Hindi po ako tumututol sa mga sinasabi na inaayawan ko. Ako nga po, gusto ko nga po lagi siya, kami magkasama dito. Eh, ang problema po, pag ako po lumalapit sa kanya sa upuan, hindi ako pinapaupo niyan. Hindi po ako, tinatanggihan po ako, wag akong umupo at mayroon daw siyang pauupuin doon. Pero po ako, lagi po na dumadalo dito sa Apalit. Hindi po totoo yung sinasabi niyang hindi ko siya pinadadalo. Yan, labing limang taon po nagsuri. Ako po, dalawang oras lang nagsuri. Tanggap ko ang katwiran po ninyo. Yan, labing limang taon na nagsuri. Nauna ako pa ng tatlong taon. Bago iyan umanib, tatlong taon po ako na nabautisman.
O,
Tatlong buwan lang po nag-Bible sa bahay.
wala. Wala tayong, wala tayong saksi eh. Sis Luz eh, wala tayong saksi eh.
Kapatid na Eli, excuse po. Nandito po yung mga officer, kagaya po ng diakono po ng lokal, si Brad Manny Lotok po nandito.
Brad Eli, ah, happy pa salamat po. Nung natatanda ko po, nung nakaraan pinatawag po sila, nagsalita po dito yung kapatid na lalaki, unang-una po siya nagsalita. Nung tumayo po siya at nagsalita, na kasi naroon po ako sa likodan nila eh. Sabi ito ng kapatid na babae, ako pa ang nirereklamo mo, gago ka. Bumubulong po siya ng ganun habang inaayos po dito sa harap. Saka ang isa po nakita kong pag, uh, pag-aaway po nila, meron po silang anak na adik isa na kapitbahay ko po, namin po sila dati. Ah, nilalabanan po itong tatay nila. Ang ginawa po ni kapatid na Milo, pinakulong po niya yon. Ayun po ang isa sa pinaka, sa pinakamalaking away na pinagkagalitan po nila mag-asawa. Galit na galit po itong kapatid na babae, nagpunta pa po sa amin. Lahat po halos ng mga manggagawa, inaayos po sila. Natatandaan ko po isang beses, ah, nagrereklamo po itong kapatid na ba- babae, inaayos po ni kapatid na Rodel, nagsalita pa po itong babae na hindi maganda eh. Tapos nag-walk out po, sabi niya, hindi na po raw siya dadalo sa, ah, sa Kapalara, sa Taytay. Yun po isa sa mga dahilan. Yun po.
Pa bang ibang, wala na bang ibang nakakaalam ng pangyayari sa kanila, kapatid na